Kamusta na kayo mababait na monyo? Simulan na natin ang kwento tungkol sa mga vampira na ubod ng yummy. Ipinalabas ito noong 2021 na pinamagatang Night Teeth.
Sa simula ng kwento, makikita natin ang isang binata na sinusundo ang dalawang babae. Habang nasa daan, nalaman ng binata kung anong klaseng trabaho meron ang dalawang babae kaya kinailangan rin itong maging alisto upang mabuhay. Maraming taon na ang nakalipas nang magkaroon ng kasunduan ang mga tao at mga vampira sa Boyles Heights upang mapanatili ang kapayapaan sa magkabilang panig. May tatlong patakaran na kailangan sundin ang mga vampira. Una, huwag ipapaalam sa mga susunod na henerasyon na sila ay patuloy pa ring nabubuhay. Pangalawa, huwag mambibiktima. At pangatlo, huwag papasukin ang Boyles Heights nang walang pahintulot. Para sa mga ordinaryong tao, ang mga vampira ay mga alamat na lamang. Dito natin makikilala si Jay. Isa ang pamilya niya sa lumaban noon sa mga vampira. Nang sunduin nito ang kanyang jowa na si Maria, napansin niya na isang vampira ang nagngangalang Victor, ang pumasok sa Boyles Heights nang walang paalam. Nang sasabihin ni Jay ito sa kanyang grupo, nakita nito na tatlong kaibigan niya ang pinatay. Maya-maya pa, narinig nito ang sigaw ni Maria. Nang lumabas siya, hindi na niya ito naabutan. Makikilala rin natin si Benny, ang kapatid ni Jay. Nakatira ito sa kanyang lola at mas pinili nito mamuhay bilang isang normal na binata. Nang gabi ding iyon, nagpunta sa kanila si Jay dahil nag-aalala ito sa kanyang jowa. Sinabi ni Jay dito na gagamitin niya ang sasakyan dahil may pupuntahan siya. Pero sinabi ni Benny na gusto niyang kumita ng pera kaya nagpresenta ito na siya na ang gagawa. Ayaw man ni Jay, pumayag din ito sa kondisyon na magpapanggap si Benny bilang si Jay. Nang masabi na ni Jay ang mga kailangan nitong gawin, umalis na ito at nagtungo sa Beverly Hills Mansion upang sunduin ang kanyang mga kliyente. Nang makarating si Benny sa lugar, dito lumabas ang dalawang babae, na nakita natin sa simula ng palabas. Ang mga babae ay sina Blair at Zoe. Nang makita siya ng mga ito, sinabihan siyang hindi siya mukhang private driver. Limang bahay ang kailangan nilang puntahan bago mag-umaga. Habang nasa daan, tinanong ng mga ito si Benny kung ano ang gagawin nito kung iyon na ang huling gabi na siya ay mabubuhay. Pero sinagot ito ng kalokohan ni Benny, sinabi nito na isa lamang siyang tahimik na tao na nakatira sa kanyang lola. Nang makarating sila sa unang bahay, nagsuot ng maskara ang mga babae. Sa entrance, ipinakita ng dalawa ang isang bato na may marka. Saka sila pinapasok. Sa kabilang banda, nakipagkita si Jay sa kanyang mga tropa at sinabi nito na pagkatapos ng tatlong henerasyon, siya ata ang makakasira sa kasunduan na naganap sa pagitan ng mga tao at ng mga vampira, dahil sa pagbihag ng mga ito sa kanyang jowa na pinangunahan ni Victor. Habang naghihintay sa sasakyan si Benny, nakarinig siya ng sigaw sa loob ng bahay. Nang siya ay bumaba, nakakita siya ng bato na kagaya ng ipinakita ng dalawang babae sa entrance bago pumasok. Kasunod nito ang paglabas ng dalawang babae. Nang nasa biyahe sila papunta sa ikalawang bahay, inalok ng dalawa si Benny upang uminom pero tumanggi siya. Nang makarating sila sa ikalawang bahay, naiwan ng isang babae ang kanyang cellphone.
Nakita ni Benny na may mensahe galing sa isang Victor, na nagtatanong kung kumusta si Jay. Tinawagan niya si Jay upang sabihin na tila may kakaiba sa nangyayari, pero hindi ito sumasagot. Tiningnan din nito ang bag na dala ng dalawa at nakita nitong puno ito ng pera na may mga dugo. Naalarma si Benny nang makakita ng mga pulis, bumaba siya ng sasakyan at pumunta sa lugar kung saan pumasok ang dalawang babae. Nang makita siya ng receptionist, tinanong siya nito kung ano ang kailangan niya. Nag-aalangan man, ipinakita ni Benny ang bato na kanyang napulot at sinabi nitong hinhanap niya sina Blair at Zoe. Sinamahan siya nito sa elevator, pero bago nito iwan si Benny, sinabi nito sa kanya na ayusin ang pag-inom, na ipinagtaka naman niya. Nang buksan ni Benny ang pinto, nakita nito ang dalawang babae na sinisipsip ang dugo ng kanilang biktima. Napag-alaman nito na ang dalawang babae pala ay mga vampira. Dito rin inamin ni Benny ang totoo, na siya ay kapatid lamang ni Jay. Naisip din ng dalawa na magagamit nila ito para makita si Jay, kaya siya pa rin ang magiging driver ng mga ito. Nagsalita ang lalaking nakatali at sinabi nito sa mga babae na susunugin sila ng buhay dahil sa pagsira nila sa kasunduan. Dahil dito, tinuluyan siyang patayin ng dalawa. Sinubukan ni Benny tumakas at nagsumbong siya sa pulis na nakita niya. Subalit alam pala nito ang mga nangyayari sa hotel na yun at siya pa ang hinuli. Dumating ang dalawang babae at sinabing pakawalan si Benny. Sinira rin nila ang telepono ni Benny upang hindi makatawag sa kapatid niya. Samantala pumunta si Victor sa bahay ng dalawa pang babae, na kanya palang mga pinuno. Sinabi ng mga ito na papatayin nila ito dahil sa pagsira ng kasunduan at walang humpay na pambibiktima. Sinabi ni Victor na galit siya sa mga tao dahil ilang taon nang minamanduhan ng mga tao ang lahi nila kung saan at paano kakain kaya naisip niyang kalabanin muli ang mga tao. Inakala ng mga ito na mawawala ng ilang taon si Victor, subalit sinabi nito na wala siyang ibang pupuntahan at naghahasik na ng lagim sina Blair at Zoe na kanyang mga kasama. Sinabi rin nito na gagawin niya ang lahat upang maging makapangyarihan. Pinapakalma naman ng mga babae si Benny, sinabi ng mga ito na may limang pinuno silang sinusunod. Nais ni Victor na patayin ang limang pinuno na iyon upang siya na ang mamuno sa mga vampira. Iyon din ang misyon nila sa bawat bahay na pinupuntahan nila, at ang huling misyon nila ay dalhin sana si Jay kay Victor. Tinawagan ni Victor sina Zoe para ibalita sa mga ito na pinatay na nito ang dalawang babaeng pinuno. Samantala, kasama ni Jay ang kanyang tropa, hinahanap nila ang isa pa sa limang pinuno na nagngangalang Jeo. Nakarating sila sa isang bahay, nakita nila doon si Jeo na malapit ng mamatay, at nakita rin nila ang mga nagkalat na bangkay. Lumalabas na si Jeo pala, ang mayari ng bahay na unang pinuntahan ng dalawang babae. Sinabi ni Jeo na pakana lahat iyon ni Victor at plano rin itong patayin ang iba pang pinuno. Aatakihin sana ni Jeo ang dalawa pero inunahan nila itong patayin. Papunta ang grupo ni Jay sa ikatlong bahay o lugar. Iniisip din nila kung paano ililigtas si Benny. Nasalubong naman ni Benny ang mga kakilala niya at inalipusta nila ito dahil sa suot nito. Pero hinalikan siya ni Blair sa harap ng mga ito. Nang makapasok sila Benny, pumasok naman mula sa likuran ang grupo ni Jay.
Hinanap ng dalawang babae ang pang-apat na pinuno na nagngangalang Big Luz. Subalit ito pala ay pinaslang na ng mga kalalakihan na kabilang sa Night Legion, ito ay grupo na galit sa mga vampira. Umiikot din ang mga ito sa buong Los Angeles at pinapatay ang lahat ng mga makikitang vampira. Pinalibutan sila ng Night Legion at papatayin na sana nila ang mga babae, pero iniligtas sila ni Benny at pinatay naman ng mga babae ang iba. Nang palabas na sila Benny, nakita sila ng grupo ni Jay. Susundan sana nila Jay sina Benny subalit naharang sila ng iba pang vampira. Nagkaroon ng mabilisang laban sa pagitan nila. Samantalang ang tatlong ay mabilis na nakaalis sa lugar subalit habang papatakas, pinaulanan sila ng mga pana. Muli na namang nakasalubong ng mga grupo si Jay na galit din sa mga vampira at inalok nila itong sumama sa kanila subalit tumanggi ito. Isinama naman ni Benny ang dalawang babae sa bahay ng kanyang lola upang magtago. Kahit walang ingay ang kanilang pagpasok, lumabas pa rin ang lola nito na tila may kaaway. Unti-unti na nagugustuhan ni Blair si Benny. Nang iwan sila ng kanyang lola, kumuha si Benny ng kutsilyo. Nagkwento naman si Blair kung paano siya naging vampira. Hahalikan na sana ni Benny si Blair, pero biglang sumulpot si Zoe at sinabi nitong kailangan na nilang umalis. Gusto sana ni Blair na maiwan na si Benny sa bahay nila pero pinilit ni Zoe na sumama pa rin ito sa kanila. Habang nag-iikot naman sila Jay, nasalubong nila ang pulis na nakita natin sa simula ng kwento at sinabi nito na nais silang makausap ni Victor. Nang magkaharap sina Victor at Jay, tinanong ni Jay kung nasaan sina Maria at ang kanyang kapatid na si Benny. Sinabi ni Victor na papatayin niya ang mga ito. Binaril ni Jay si Victor sa ulo subalit hindi ito namamatay. Mabilis din naghilom ang mga sugat nito. Sinabi rin ni Victor kay Jay na ang kinakain nito ay laman ni Maria. Sa kabilang banda, natagpuan naman ng tatlo ang panglimang pinuno na nagngangalang Rocco. Habang nag-uusap sina Zoe at Rocco, lumabas din sina Blair at Benny upang mag-usap. Sinabi ni Blair kay Benny na hindi niya ito papatayin, at hinalikan naman siya ni Benny. Papatayin na sana ni Zoe si Rocco, subalit alam nito ang lahat ng plano. Nagsilabas ang iba pang kagrupo ni Rocco at nagsimula silang maglaban-laban. Habang papatakas sila, isa pang grupo ang lumabas at nagpakawala ng pana na tumama kay Zoe. Malala ang naging tama ni Zoe subalit kailangan pa nilang makarating sa huling lugar at ito ay ang bahay ni Victor. Kaya sinabi ni Blair kay Benny na umalis na ito kung gusto pa nitong mabuhay. Aalis na sana si Benny subalit naisip nito na nandoon ang kanyang kapatid kaya bumalik ito. Naabutan nga nitong nakakulong si Jay. Babasagin na sana ni Benny ang salamin kung saan nakakulong si Jay, subalit pinigilan siya ni Victor. Sinubukan niyang saksakin si Victor subalit hindi siya nagtagumpay. Sisipsipin na sana nila ang dugo ni Benny pero pinigilan sila ni Blair. Humarang din si Zoe at sinabi nito na siya ang gumawa kay Blair at sinaksak ni Zoe si Blair.
Dahil dito, pinaandar ni Benny ang kanyang sasakyan at bumangga ito sa bahay upang ito ay masira. Namatay si Zoe sa sinag ng araw. Lumabas naman bigla si Victor at sinakmal nito si Benny sa leeg. Sinaksak naman siya ni Blair sa likod at itinulak naman siya ni Jay sa araw upang ito ay mamatay din. Binigyan naman ni Blair ng dugo mula sa katawan nito si Benny upang mabuhay sila pareho. Natapos na rin muli ang gulo sa pagitan ng mga tao at vampira. Nag-usap naman ang magkapatid tungkol sa mga nangyari at sa dapat nilang gawin. Iniwan naman ni Benny kay Jay ang bag na puno ng pera. Dahil si Benny ay nasa proseso ng pagiging vampira, nakakaramdam ito ng pagkauhaw sa dugo. At ang napili nitong unang biktima ay ang lalaking lagi siyang inaapi. Masaya rin si Benny sa piling ng kanyang vampirang jowa.
Dito na po nagtatapos ang ating palabas pero sisimulan pa lang natin ang walang katapusang shoutout daw. Vincent De Vera, na ubod ng pogi. Shut up sa'yo. Gerard Undag Jr., na napaka-pogi. Shut up sa'yo. Emmanuel Francisco, na napaka-loyal. Shut up daw sa girlfriend niya na ubod ng yummy. Warren Quinn Tablingon, na pinaka-pogi. Shut up sa'yo. Joshua, na mas pogi pa kay Monyo. Shut up sa'yo. Marben Loren, na napaka-loyal. Shut up daw sa asawa niyang pinakayami sa lahat. Humayo kayo at magparami. Donnie Ikmat, na ubod ng pogi. Shut up sa mga anak mo na sina Sean at Potpot na ubod ng bait. Habol ko lang si Mama Sita na ubod ng yummy. Shut up daw sa Gomez family, na puro maganda at pogi. Magkaroon nawa kayo ng mabait at hindi pakialamerong kapitbahay para hindi masira araw-araw ang mga araw nyo. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na kalokohan. Salamat po.